The god of the sea will protect us.
Ito nga ay nagwa-watching na kasi sila. Watching, watching, watching. Kala mo, watching, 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 watching. Ano? Ano, papalag ka ba ba? Watching, watching, watching. Kala mo ah, ikaw Lord ni Bigsana. Watching, watching, watching. Watching. Ay, aray ko, mamamatay na ako. Watching. Ah! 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 Ay. Eh. Wow, lakas. Watching, watching. Lakas ng Leslie. Ah, ganon. Hindi ako malakas. Gi, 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 gi. Sige, sige, sige. Magwa-watching na tayo. Magwa-watching tayo. One, two, three, go. Ito na. One, two, three, go. Watching, watching, watching. Ano? Eh, pinagkitaan ng watching, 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 watching. Uy, uy, oh. Mamatay na to. Watching, watching, watching. Yun, naka-killing spree pa. Watching. Ay, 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 halika dito. Walang tatakas. Salamat ka, naka-Aegis ka. Wait lang, wait lang. May ulti pa ako eh. One, three. Yeah, watching, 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 watching. Ano? Gagi, aray. Aray ko po. Tama na po, tama na po, tama na po. Tama na po! Sabi ko tama na eh. <laughs> Tara, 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 tara. Tara, magwa-watching ulit tayo. Ito na. Watching, watching. Eh. Retreat. Retreat. Watching, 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 watching. Oh, kita nyo yun. Hello, KS ba yun? Watching. Pero, tayo maingay. Watching. Watching. Watching, watching, watching. Watching, watching. Tara, tara, tara.
Hello, mga watching. Lakas mag-watching. Grabe, watching. Grabe. Grabe, ba't ganun yung watching ni Dairot? Tara, ako magwa-watching dyan, Leslie. Tara. Tayo. Tayo, no. Lot, duwag. Duwag. Watching, watching, watching. Watching, bumabalik kasi buhay ko. Kaya siya takot. Watching, naghahanap po ako ng 1v1. Hindi po pahinaan na, palakasan po. Hanabi, Hanabi. Ito nyo, mawawatching ko to. Umalis ka na, Hanabi. Hindi ka aalis. Sabi ko, umalis ka eh.
Ay, Diyos ko, ang sakit ng tiyan ko talaga. Kala ko
Ala, nagwa-watching sila. Sige, magwa-watching din tayo. Ganun ha, itatalo nyo pa kami ha. Ah, ganun. Ah, ganun. Gusto nyo pala ha. Na, sige, talunin nyo kami. Talunin nyo kami kung kaya nyo. Talunin nyo kami. Talunin nyo kami. Pero makaka-recall ako. Eh, panis, ang tagal ng recall. May ganyan po ba kayong matagal mag-recall? Eh, kita nyo yun, minatching ko lang. Lo. Lo. Ay, pasalamat ka, doon tumama yung ulti ko. Uy. Ayun oh, si X.Borg pwede mag-watching to. Pwede mo watching to. Watching, watching, watching. Madali lang naman to patayin. Watching. Kala mo matatamaan ako ng Lord mo. Watching, watching. Watching, watching, watching. Watching, watching, watching. Ano? Watching. Tapos yun nga, mamamatay nga ako dito. Watching! Ayun na nga, namatay na nga. Nagkatotoo. Pero makaka...
Makaka-recall ako. Wag recall. Ang tagal na naman ng recall. Ano? Sa susunod, matagal na yan sobra. Hanggang 1 billion. Take the Lord. Wala na. Tara, tara, tara. Kami na, kami na. Gawin mo, di mo inagaw. Di talaga. Watching, watching, watching. Watching, watching. Salamat ka. Watching, tara, tara. Watching, ah. Watching, watching, tara, tara, takbo na. Takbo na, watching, pero nag-watching pa rin ako. Ano nga, magba-watching na nga. Ayun oh. Watching, watching, ultihan mo. Ultihan mo. Hindi ako naka-recall. Press ko yung timer ni Odette. Bagyong Odette. 11, 10. Ano, talo na. Talo na. Talo na. Talo na. Talo na yan. End. Anong end? Ending? End it, end, end nyo na? Ah, okay. Hey! Kita nyo yun? Kita nyo yun? Kita nyo yun? Kita nyo yun? Tara dito. Tara dito, huwag ka uuwi. Walang uwian dito, boy. Kapag nabuhay talaga ako, boy, malakas ako, boy. Tara na, i-push na natin. Habang wala pa yung bantay sa mid. Wala na, nandyan na. Tagal nyo kasi. Ano, anin ko na to. Yan, wala na, na ano na yung tore nila.
Work ko yun eh. Hindi naman ako naglalaro eh. Saan galing to? Sa akin. Ang ina niyo, magagamit natin to, ha? Hindi laro.
Lo, doon ako nag-watching. Patay, di ako nag-watching.
Pera.
Di ako nag-watching. Grabe ba? Grabe ba?
Sabi ko po, umikit kayo, ah. Nahihilo kayo sa akin, nahihilo kayo.
I-end na. Anong end na, wag? Huwag niyo i-end. Pag sinubukan niyo i-end na, sasampalin. Ha, mamatay ka na. Okay, nandito pa kami. Nandito pa kami. Nandito pa kami. Sana di ako mamatay. Ano, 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 ano? Ano?
Ano? Ano? La, la, la! Lo. Patay agad ako. I-clear nyo yung minions. Clear nyo. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Huwag kayong mag-alala. Buhay na si Thamuz. Ano, patay na. Talo na, mga bobo. Ito na lang may protection. Yun. <laughs> Tapos ako pa MVP. Diba? Nahulaan ko pa. So, fly lang. Ah, kasi walang core. May core ba? Let's go. Kung sino gusto makapag 1v1 sa akin, ano, ito ang aking ID, o ID. ID ko yan. 16425 48106. Ano po? Highest current rank IV. Highest rank 1. Epic 1. Ayun o. Rosario Fanny. Yung mga favorite kong hero. Lapo, Ruby, Fanny, Miya, Moskov, Granger, Thamuz, Zilong Alpha, Gusion, Julian, Dyrroth, Roger, Leslie San, Yu Zhong, Layla, Natan, Hilda, Karrie, Hanabi, Balmond, Alucard, Suyou, Paquito, Argus.